Dahil malapit na akong manganak, ito bumili na nga kami ng mga damit ni baby. Alam niyo sa pagiging first time mom, ito talaga yung nakaka-excite na part as a mother.
B.
At dahil newborn stage pa lang siya, mas pipiliin natin ang team puti. Malinis at presko sa pakiramdam. Siguro pag nasa two months saka ko siya bibilhan ng mga dekolor na damit. Tig three pieces na nga yung laman ng bawat klase. Long sleeve, t-shirt, sando, shorts, pajama, sombrero, mittens, at booties. Alam nyo, habang namimili ako, si hubby naman ang tagakuha ng video. Sabi pa niya, pag lumaki siya, tiyak mapapanood niya itong mga mini vlog natin sa kanya. Makikita talaga kung gaano ka-excite ang mga first time parenthood, no? Ba, mga mare, parang gusto ko nang bilhin lahat. Paano ba naman kasi di na ako matapos-tapos dito sa section na to? Alam nyo ba, nalilito pa ako sa dami ng choices. Iba-iba ang mga brand. Pagdating sa quality naman, merong makapal at meron ding maninipis. Para sa akin, di naman importante kung anong brand.
Para sa tela.
Basta maganda ang tela at quality, para sa akin yun ang kinukuha ko. Di talaga ako nagsisi sa mga pinili kasi sobrang cute at ang gaganda pa ng quality.
Ko. Ko. T.
Mga mare, meron din pala ditong bilihan ng mga feeding bottle. Kaya dumiretso na kami para tignan.
Tel.
Ang kaso, wala dito yung gusto ko, yung pang newborn talaga. Baka kasi unti lang lumabas na gatas sa dede, meron siyang reserbang bottle.
Liko.
Bumili din pala ako ng pacifier na clear.
Para
Para pagkatapos niyang dumede, ay meron siyang paglilib. Alam niyo, umabot siguro kami ng dalawang oras kakapili.
bangan.
Ang saya-saya sa pakiramdam.
Ang nam.
Ako mare, natapos din kami. Sakto namang walang pila sa counter.
Me.
At habang nagbabayad nga kami, nagpaalam ako dun sa kahera na magbablog ako.
At hera. Ko.
Habang pinapunch niya ang mga items, natitense daw siya at panay ngiti. Nasa one thousand three hundred fifty na nga itong mga baru-baruan set.
Thank you.
Pagbaba nga namin sa escalator, sabi ni hubby, bilhan na rin namin si baby ng lagayan ng mga essentials.
Mga
Yung box, mas pinili ko tong powder blue mega box. Binilhan na rin pala namin siya na sarili niyang hangiran ng mga madaming pagpipilian, pero itong white and blue talaga nagustuhan.
mga damit.
Ito nga pala kami namili sa New Top Balibago Complex.
Ko.
At meron din silang shop sa TikTok. Lalagay ko na lang sa comments. Andito na siguro kahit anong hanapin mo.
Section.
Sa mga buntis dyan, no, alam nyo na ha.
Guys, sa mga gustong magtanong kung anong meron ang New Top Balibago Complex, isa siyang one-stop shopping mall na kahit anong hanapin mong merchant ay meron sila. Garments, shoes, warehouse, electrical, kitchenware, appliances, plasticware, households, toys, furniture at iba pa. Unitop baka naman. O sige na, bye! Bye na!
Ginabi na ata kami kaya pagkatapos namin magbayad, uwi na kami.